Kinakailangan maipakalat at maipaalam sa lahat ng tao. Sino ako para sa mga tao at sa inyo aking mga alagad, sino ako? At ang sabi nga ng kanyang mga alagad, ikaw ang Mesiyas, ikaw ang Kristo. At nagmula ito sa kanyang mga alagad. Mula sa inyong puso at hindi mula sa ibang tao. At mismong ikaw na nagsalita ng tugon na ikaw ang Mesiyas na mula sa ating Panginoong Diyos. Ikaw ang tagapagligtas. Ikaw ang Kristo. Mula sa kanya, kay Pedro, ano po, sa kanyang mga alagad, na totoo ang kanyang sinabing nagmula ang kanilang pagsasaliksik at pagkakaalam. Kaya muli po mga kapatid, sa pagpapatuloy po ng ating banal pagdiriwang, hari nawa, ano po, ay lubusang makilala ang ating Panginoong Hesukristo ng lahat ng mga tao.